Ayan, good morning, good morning, good morning sa lahat. Kumusta kayo guys? Panibagong video na naman tayo. Dito tayo sa farm. Magpapakain na naman tayo ngayon ng mga alaga natin. Sige guys, samahan niyo po ako. Tara, tara na, kain na tayo. Tara. Ay, sagot ah. Dito tayo nagpakain guys sa kabila dahil maputik dun sa kabila, sa loob. Kaya dito muna sila kumain. Pero nakakain na sila ng ano, tuyo ng mais. Kaya dito muna sila. Maputik doon, maputik. Lakas kasi ng ulan dito. Halos ilang araw na. Mabuti ngayon, umaraw na. Oh. Ilang araw na umuulan. Kaya dito muna na tayo nagpakain. Pero kanina kumain na sila doon sa loob. Doon sa may loob ng sa kabila. Yung tuyo ng mais na kumain na sila. So dito muna sila ngayon. Tara, tara.
Maputik guys, maputik. Yan. Lumapit. Hmm. Uy. Gaway pa.
Maganda rito guys, malamig. Sa ilalim ng puno ng kahoy. Ilang araw din sila nasa loob lang ng kulungan dahil umuulan. Ngayon, mabuti na umaraw. Nakalabas na rin sila. Pagkatapos silang pakainin, yan, pupunta ka agad dun sa kabila damuhan. Mag, ano, kain ng damo. Mm. Mm. Mm, away pa. May ingay yung, ano, bantay kong aso. Yun, uh, tapos na rin sila kumain. Ingay ng aso. So, ano na rin.
<laughs> Ingay. Sa kabila oh, yan. Kambing. Hila-hila ng ano niya. Oh, shout out! <laughs> Yan oh, kambing. Daming kambing nga rito oh, sa kabila. Oh, yan. Yan oh. Si Kuya Ron. Mga kambing niya. Sa kanyang pisto yan nandito sa kabila yung may bakod. Yan, sa kanya yan. Si ka, ano, Karon. Kuya Ron. Yan. Walang problema dito sa pastulan nila ng kambing dahil ano, maraming damo. Kaya, wanto sawa sa damo. Matataba yung mga kambing dito eh. Eh, maluwag na rin tong pagpastulan ko ng mga pabo eh. Pagkatapos na kumain yan, oh. Tingnan mo, dandahan na sila kumakain ng damo. Yun ang dessert nila pag ano. Yun lang, maingay yung aso. Yun ang dessert nila pagkatapos ng kumain ng feeds. Oh, yan. Pangtunaw ng ano nila, kinain. <laughs> Hmm. May iba, hindi pa tapos kumakain pa rin. Yun, medyo ano na, tahimik na dahil mga busog. Kapag mga gutom pa, yan. Maingay dito guys sa bukid pag ano, uh, gutom na gutom sila, ang ingay nila. Halos wala kang marinig na ano, kundi ingay lang. Ingay ng mapabot sa kapato. Ibang ingay. Ayan na sila oh. Problema nito, yung tanim ko na lemongrass, inuunti-unti nilang ano, inuubos. <laughs> Oh.
Gustong gusto nila yung ano eh. Gusto nila, gustong gusto nila kainin yung malambot pa na bagong labas na ano, dahon ng lemongrass. You know. Unti-unti namamatay yung mga lemongrass. Wala akong magagawa dahil hindi naman pwede na hindi sila pakawalan dito. Kailangan sila pakawalan para makakain ng damo. Ingay ng alaga kong aso. Nilagay ko rito yung alaga kong aso dahil tagabantay, walang tao kasi dito pag ano eh. Walang tao pag gabi. Tara, punta natin. Ayan oh. Laking aso. Oh. Si Bantay. Bakit, Dol? Kain ka na. Ano yung pagkain mo, kain na muna. Hmm. Hindi ka kumakain, mamaya mangangayat ka. Kain na daw. Ayan. Ah! Oh, ano ni Bandol? Oh, ano ni Bandol? Ah. Ang laki mo ah. <laughs> Oh, ano ni Bandol? Patahimas. Bakit? Hawak, hawak kamay. Hawak. Hmm, mangayat ka na, hindi ka kumakain. Kain ka, kain. Hmm, ito na. Kain na, kain na. Kain. Kain na. Ano ba tubig? Yan ang tagabantay ko rito sa farm paggabi. Walang tao. Kabila naman, mga busog na. Wala na silang ano, wala na silang pakialam basta kumain na sila. Paparelax na lang. Eh, dito tayo sa kabila. Oh. Mingi pa rin. Busog na busog na to eh. Oh. Ayan sa kabila. Yun. Ayan, pwede na to guys. Oh. Kaso lang tag-ulan, hindi ko pwede pakawalan to. Nakakulong muna sila.
Yan. Madali silang kapitan pag tag-ulan. Kapitan ng sakit. Kaya hindi ko muna pinapakawalan. Oh. Kasunod. <laughs> Yun oh, yung mga bagong ano, bagong sisiw ng pabo. Mahina sila ngayon dahil ano, uh, tag-ulan. Merong namatay na sisiw na ano, lima. Sayang. Hindi nakasurvive sa lamig. Sabagay, hindi pa naman napisa lahat yung naglilimlim doon. Medyo marami-rami pa yun. Kaso sayang, limang sisiw namatay. Oh, naglilimlim na. Ito, bakante pa itong mga itlogan nila iba eh. Yun. Naglilimlim na rin. Hmm. Laki oh. Laking alaga. Oh. Ano sabi mo, Dolph? Ah, kulong ka dyan. Oh. Matapang tong aso na to eh. Pag ibang tao, hindi makakalapit sa kanya. Laking aso kasi. Mm, mm, mm. Behave. Behave. Mm. No? Nagwawala ka na naman. Ito, wala na. Tahimik na. Relax na sila dahil busog na busog. Yung iba nasa labas. Wala na. Pero pag gutom sila, andito lang sila sa loob. Dahil busog na. Kanya-kanya buhay na. <laughs> Kung saan-saan sila. Ayun o, ito no, ang dami lang. Sa labas na. Sige guys, hanggang dito muna ang video ko. Medyo mainit na rin, mag alas otso trenta na. Salamat po sa suba, patuloy niyo pagsubaybay sa mga video ko guys. Salamat sa support. Salamat. God bless. Bye-bye.